Hello mga ka-power, dito ngayon ako sa Xiamen, China. Itong video na to ay share ko lang kung paano ako dito nakapunta. At sa mga gusto mag-tourist dyan, puntang China. Bigyan ko lang kayo ng tip mga ka-power. Kaya dahil ako nasubukan ko na kung gaano kahirap pumunta ng China. Di ganun kadali. Basta marami pang mga bagay-bagay na mahirap. May part na mahirap at may part na madali. Okay, una-una, mag-book ka muna ng appointment sa DFA. Kunin mo yung passport mo. Process mo muna. Kung may passport ka na, kumuha ka muna ng ticket na round trip kung saan bansa ka ng China pupunta. Okay? Either ikaw, ang pangalawa, pag kumuha ka ng ticket sa China online, pang ticket ng eroplano, yung pagsasakyan mo, minsan mahirap yan. Mahirap kumuha ng ticket kasi kailangan gumamit ka pa ng card, credit card or debit card. Paano kung wala kang bangko? Paano cash basis ka? Ang hirap kumuha ng ticket. Kasi subukan ko na mag-online. Pag nag-online ako, ay wala akong makuha kasi kailangan card ang gamitin. Kasi lang wala akong bank eh. Wala akong bank account eh. Kaya wala akong paggagamitan pambayad doon sa ticket. Kahit pumunta ka ng booking sa ibang mall, wala kang mahanap, mahirap. Kasi ang sasabihin sa'yo ng mga malls o yung mga ticketing office, ang sasabihin niya sa'yo ay, "Sir, sa online na po ngayon. Doon ka po kumuha ng ticket." Ay pag sa online, debit card naman kailangan, bank naman. Ngayon, para makakuha ng ticket, yung pagpunta ka ng China, magtuturist ka, pero may kilala kang tao sa China, yun yung kukuha ng ticket para sa'yo. Siya na lang mag-online. Dahil alam ko may mga bangko ang mga yan. Siya na lang pakuhain mo ng ticket na ticket mo mula Manila to China. Tapos, kailangan yung ticket mo round trip na. Na hindi tatanggapin ang embassy kapag ang ticket mo papunta pa lang. Di, ang pag-tourist, pag was na tourist ka, dapat round trip ticket na. Para tatanggapin ng China, ang embassy yung visa mo. Okay? Pangalawa, dapat may hotel reservation ka na. Wag mong ilagay sa tamang address at tamang date. Kasi bisan pag nag-approve ng visa, halimbawa, ang flight mo December 20. Ngayon, pumunta ka ng embassy December 15, mga ka-power. Pag nagpunta ka doon, Ang alis mo 20, punta ka na embassy 15, di agad ma-approve yan kasi minsan pag nagpasa ka ng requirement sa kanila, minsan sabi sa'yo ng Chinese Embassy, punta ka ng December 25 para sa visa mo kung failed to pass. Ngayon, yung binuking mong hotel tsaka kinuha mong ticket, masasayang yun, useless na yun. Thank you na yun. Kailangan punta ka ng maaga. Kung December 15 ka punta ka ng visa, embassy, kailangan January pa yung flight mo. Ganun, i-advance mo na agad. Malayo, ba't malayo pa dapat yung agwat. Ngayon, kapag may passport ka na, yun nga, kuha ng ticket, round trip, kailangan may invitation letter na ipapadala sa'yo na galing, yung taong nag-imbita sa'yo dito sa China ay papadalan ka ng ticket na invitation letter. Kasama yon. Pangalawa, ihanda mo na bank statement mo. Pag wala kang bank statement, wala kang bangko, tulad ko wala akong bangko, hingian mo yung taong invite sa'yo dito sa China ng bangko nila, yung statement nila. Ibig sabihin, bank statement, yung laman ng pera. Para malaman nila ng China Embassy na kung kaya ba nilang i-afford yung gastos mo dito sa China. Or kung may bangko ka, diba before 6 months, dapat naka-record yung bank mo 6 months na. Kung may bangko ka. May lamat, ibig sabihin nun, para malaman nila kung kaya mo bang i-afford yung lahat ng gastos mo dito sa China bago nila tanggapin. Yun nga, ticket, invitation letter, tapos hotel reservation pa. Yun, dapat may hotel ka na agad na bago ka pumunta ng embassy. Tapos lahat ng yun, may ticket ka na, may letter of invitation ka na, alamin mo yung address ng nag-imbita sa'yo, alamin mo yung contact number niya, alamin mo yung pangalan niya, at alamin mo yung kanyang Gmail account. Kasi lahat ng yun, ilalagay mo yun sa website ng booking visa, ang appointment mo. Tapos punta ka sa website, may kumpleto ka na sa requirements, may bank statement ka, lahat-lahat na. Tapos ngayon, punta ka ng website, yung sa visa, hanapin mo doon yung ano, yung magfa-file ka ng visa at anong requirements, yung latest. Nandun naman yun. Okay, pindutin mo yun, nandun ngayon yung mga file niya, yung dapat mong i-sign. Mga pangalan, passport number, tapos anong city ka pupunta, kailan yung departure mo, kailan yung arrival, kailan yung balik mo sa Pilipinas. Ganun lang yun. Di man ganun mahirap. Intindi mo lang. Tapos nandun yung sino nag-imbita sa'yo, anong pangalan, anong address, anong phone number ng nag-imbita sa'yo. Kasi tatawagan nila yun eh. Tapos ngayon, yun nga, anong bansa ka pupunta, anong city, anong province, anong address, ayun ang mga ilalagay sa visa.
Tapos ano yung hotel reservation mo, kailan ang punta mo ng China, yun nga, yun ang ilalagay mo. Tapos kapag nakompleto mo na, meron kang ipiprint, dapat pa nag-sign ka ng visa appointment, kailangan computer ang gamitin mo, huwag mong gamitin ang cellphone mo. Di ka makapag-print dyan. Ngayon kapag nakapag-print ka na lahat, may lalabas na barcode, may lalabas na invitation ng embassy, China Embassy, may papel na yan, hawak mo na yung, dapat yung picture mo, dapat maggawa ka ng picture mo, kahit mag-picture ka na sa cellphone mo, tapos gumamit ka na ng mga application. So, tingnan mo yung requirements ng embassy, may picture size yan. At saka dapat all white yun yung background. Yung sundin mo kasi ilalagay mo rin yun sa booking appointment mo. Ngayon pag kumpleto na, may hawak ka ng papel, punta ka ngayon ng embassy. Kaya pagpunta mo ng embassy sa China, ang hanapin sa iyo ay passport, round trip ticket, booking appointment ng visa, tapos hotel reservation, at invitation letter ng nag-imbita sa'yo sa China. Ipasa mo yun sa mismong may number pang bibigay yan kung magpipila ka pa. Tapos tawagin yung number. Pag naipasa mo na, i-interviewin ka pa ng mismong embassy. Anong sadya mo ron? Okay? Kung tourist naman ang kukunin mo, kasi ako tourist ako, tourist sa tourist na lang tayo. Kung magtutourist ka, anong sadya mo rito? Pag sinabing business, hanapan ka ng bank statement. Hanapan ka ng bank certificate. Kahit sabi mong di lang business, nga hanapan ka nila ng bank certificate kung may bangko ka. Pag wala kang bangko, yun nga, yung tao nag-imbita sa'yo ay yung bangko na lang niya ang ipadala sa'yo. Bank statement na lang niya. Pwede yun. Kung wala kang bangko. Ngayon, hanapan ko sa business naman, business, kasi pag di mo sinabing business, wala kang business, paano ka nagkapera? Ganun kasi yun eh. Kaya ang sinabi ko, nasa business ako. Pero Facebook lang ako, nagba-buy and sell online. Ngayon, pag sinabi mo yung pag sinabing business, hanapan ka pa ng ITR. Ibig sabihin, tax. Diyan ka <laughs> matatakot. Hindi ka nila aprubahan pag wala kang tax, kung di ka nagbabayad ng tax. Paano ka makalusot dyan? Sabi mo po, wala akong bank statement. Paano kung wala akong bangko? Nga, wala akong ITR. Ang gagawin nila, gagawa ka ng letter. Sulat kamay. Or mas maganda, gawa ka ng letter na computerized. Mas formal yun. Yun nga, pag hindi ka mabarok ang English mo, wag mo na pahirapan sarili mo, mag-Google account ka na. Mag-Google ka na. Translator mo nang kailangan mo dyan. Translate mo na, pahirapan pa sarili mo eh. Ngayon, Kapag nakagawa ka ng letter na bakit wala kang bank account, kasi sa bank account kasi, kailangan kasi ng ang mga bangko kasi kailangan daw kasi nila ng taxes, ITR o BIR tax para makakuha ka ng ano ng bank account, personal account. Kasi lang sabi mo lang na kaya wala akong bank account kasi ayaw kasi wala kasi akong taxes. Yun lang. Kasi wala pa akong BIR. Yeah. Bakit wala kang BIR? Tanong mo. Bakit hindi ka kumuha ng BIR para makabank account ka? Kaya po wala pa akong BIR kasi po small business lang po ako. Small business lang po ako. Nagba-buy and sell lang ako sa Facebook. Yun lang. Kasi yun talaga totoo. Nagba-buy and sell ka lang eh. Small, small business ka lang eh. At saka ano lang, kung bibili mo ng items, parang tutubuan mo lang yung items, yun. Parang nagsisimula ka pa lang. Kaya wala ka pang tax kasi nagsisimula ka pa lang sa business. Yun lang. Tapos ngayon, para maganda, isulat mo na rin, parang gagawa ka ng letter niya na bakit wala kang tax, ganun nga, bakit wala kang bangko. Yun, pag was na naipasa mo na yun, yun din, mag-antay ka lang ng ano ng araw na bibigay nila yung parang pink card, yun, kung makapasa ka o hindi. Kaya kung sakali mag-a-apply ka ng visa, nga sabi ko sa inyo, na kung December 10 yung, kung December 20 yung biyahe nyo, at pumunta ka ng December 15, wag na wag mong gagawin yan mga ka-power. Kasi ang visa matagal, 6 days pa yan. Bagwas na pumunta ka ng 15, sasabihin balik ka na lang ng December 22. Ay paano 20 ang ano mo, ang flight mo? Tapos ka, thank you na yon. Maulit ka ulit, gastos mo, wala na, goodbye na. Kaya kung December 20 yung flight mo, December 1 punta ka na ng ano, ng embassy. December 2, December 3, ganyan. Huwag, haba mo yung araw na pag-apply mo ng visa. Yun yun. Kapag ka, ano, pag okay na, may kompleto na ka na sa requirements, ayun, may visa ka na, may passport ka na, may flight ka na, pagpunta mo sa immigration, i-interviewin ka pa niyan. I-interviewin ka pa, maraming bumagsak diyan. Kaya na, may kasabay ko kanina, kawawa. Amerikana, binabalik. Pati Pinoy kanina, pumuntang China, pinabalik rin. Ingat kayo sa immigration, di ganun kadali ang interview nila. Marami silang hinahanap pa, mga business permit, mga ITR mo, bakit wala kang bank statement, ganyan, ano Facebook account mo, paano ka nagbebenta, paano ka nagnegosyo, paano ka nagkapera.
Yan. Ako kasi libre ang punta ko dito kasi wala akong ginastos eh. Sabi ko, sponsor lahat ng boss ko dito eh. Yung business partner ko, wala akong gagastusin, wala. Kasi wala akong gagastusin, lahat ng gastos lahat ng Chinese. Sponsor niya lahat. Kaya nakapunta ko dito. Kaya ganun kadali kasi sagot lahat ng Chinese. Yun. Yun nga, basta maraming tanong ang mga immigration. Pag nakalusot ka na dyan sa immigration ng Pilipinas, okay na. Makakapunta ka ng China. Ayun lang. Kaya ayun lang, ingat lang kayo sa pag-apply at ingat lang kayo sa sasabihin nyo, dapat sasabihin nyo yung totoo, huwag niyo kayo magsinungaling. Yun lang payo ko. Kung ano yung sinabi ng Chinese sa inyo, gawin nyo lang, at kung anong totoo sa business nyo, gawin nyo lang, maging ano lang, maging honest lang. Okay? Salamat po sa inyo sa panonood at nabigyan ko kayo ng magandang tip. Thank you.